Hello mga ka-gems, share ko lang yung nakolekta ko nung pumunta ako dun sa Pasuquin. So bali sa lahat ng pinakita ko sa inyo dung nagra-rock hunting ako, ito lang po yung mapalad na mga semi-precious stone na naiuwi ko sa bahay. So ito guys, <clears throat> sorry. Ito guys is serpentine. Ayan. High quality na serpentine guys. Napakaganda. Tsaka pati ito, ayan. Itong medyo light green dito sa gitna guys. Translucent yan. Actually, I'm not sure kung serpentine ba to or baka nephrite jade na to. Pati ito guys, oh. As you can see, may makikita kayong green dito nga band parts, oh. Dito parts black. Pero ano lang kasi siya eh. Translucent siya. Yung ano siya, translucent to opaque. Ayan oh. Tsaka itong ano, zebra jasper. Ayan oh. Ito po yung zebra jasper. Ito, jasper din po siya na may halong quartz. At saka itong agate guys oh. At saka itong serpentine, ayan oh. Kaya tinawag itong serpentine guys kasi yung parang ano niya guys, looks niya is parang balat ng ahas, as you can see oh, di ba? Kaya tinawag itong serpentine. So ibang term nito sa ibang bansa guys is tinatawag din itong Korean jade. Kasi pwede siyang alternative to jade. Kumbaga pwede, kung di mo afford yung jade guys, pwede mong gamitin itong serpentine as ano, as pamalit ng jade. Kaya tinatawag itong Korean jade. So far yun lang yung na ano, yun lang yung na kolekta ko dun sa pagpunta ko dun sa kuan, Pasuquin. So ngayon mga ka-gems ay ilagay ko na to sa storehouse. I mean, ilalagay ko na dito, ihahalo ko na sila sa mga nakolekta ko mga semi-precious stone. Ayan oh. So dito ko lang sila ilalagay guys. Ayan oh. May new collection. Ang dami na akong nakolekta dito guys, halo-halo lang oh.
May serpentine, mostly made of jasper. Ayan oh. Ayan, may jasper, may yellow jasper. Actually marami ito, may mga malalaki pa dun sa nakasako. Pero ito lang yung maliliit dito guys. Halos puno na yan oh. So that's it for today's video mga ka-gems. Yan lang po muna ang update natin ngayon. Yan, abangan-abangan nyo guys kasi plano kong mag rock hunting somewhere in Ilocos Sur. So that's it for today's video guys.